Hello, mabuhay.
Hello!
<laughs> Bilisan mo dyan.
Hi! Kumusta kayo dyan?
Hello.
Itong mga kaibigan ko maganda. Ito pa. Ano pa?
Bilisan mo, Car.
Yung may-ari, ayun, umihi.
Halika na. Yung may-ari nandun nag-C R.
Kaya pinasamantala namin yung may cellphone. Ano?
Magsama daw kami.
Ito si Marilu,
Hi!
Marisol.
Marisol, Sol.
Si Filipina.
Taga Sol, Sol.
Taga?
Walang marites dito ah.
Taga saan ka?
Taga Sol, Sol.
Taga so.
Taga-Solso.
Taga Pangasinan, Ilocana.
Taga Mungana, Ilocano. Bangka.
Ikaw.
Ilongga.
Hello.
Pareho kami Santa Gia.
Bilisan mo! Bilisan mo pa!
Huwag mo sasabihin. Huwag niyo sasabihin na dito.
Oo.
Huwag huwag kang video para masyado. Ano na, ang tagal-tagal mo naman.
Tagal, wala nga tao doon.
Walang tao?
Bakit?
Maganda.
Maganda?
Maganda.
Oo.
Ang apat na magaganda.
Puta ka, ang gita ng panguna ka, hindi ka. Ano?
Video!
Video.
Hi!
Hello, mabuhay.
Ano yan, live? Taga saan ka?
Live.
Ormoc.
Ormoc. Pangasinan.
Pangasinan.
Tarlac.
Iloilo.
Iloilo. Ilo, Ormoc.
P M.
Ano yan?
Mga apat na magaganda.
Siyempre.
Siyempre la.
Kung kailangan mo ng mag-ilo,
Ano nga, ano nga ang pangalan ulit? Oh, Marisol, Marisol, usod ka?
Marisol.
Hindi ka naman.
Sige, sige.
ano?
Itog, itog.
Ito, ito, ito.
Gihit, gihit.
Mary Sol Sol Sol.
Hindi naman yan live. Ano saan yan live?
Video. Video lang.
Oh.
Ito yung isang mga kaibigan maganda.
I, i-ano mo sa kanya.
May lahing Americana.
Wow.
Over siya. Ito naman,
Ito naman.
Koreana.
no, Espanyola.
Oh.
At ito naman Haponesa. Siya, si Maril, si Maricar. Maricar.
Marisol.
Marisol. Marisol is a Koreana.
Wow. Sana all.
Okay, na tayo doon.
Hi, see you. Bye.
Bye-bye.
Oh, tayo na lang naiwan.
O, ano mo, i, is, yun mo, ay, i, i, ano mo sa kanya mamaya, i-erase niya.
Adik, adik sa selfie. Ano yan? Hindi mo na, oh, hindi mo pala. Oo.